Mo, uh, i-ano ko
Okay.
Paano di man din nakakaano kaya?
lang.
Paano ang namatay? Dito niya? Anong real name niya?
Lorenzo Suniega Junior
Wala ba siyang kapatid? Anak?
Nasa Bicol po lahat.
Ah, ah, sige, sige po.
Tsaka ano, eh, may ano,
Pag bibigyan kita, ha? Pero nung hinawakan ko yung gamit niya, wala na akong maramdamang puso. Wala na akong maramdamang init.
Ah,
Okay. Asan siya ngayon?
nasa Bicol.
Mahina yung aura niya. Titignan natin.
Hmm, ah,
sabi ko sa inyo.
Parang may sakit siya na hindi ko maintindihan. Pero titignan natin.
hmm.
Alam mo ba birthday niya?
Opo. July, July six.
Mahina yung aura ni Kuya. Before we start, may papakita muna ako sa inyo. This is big amount of money or success. Okay? Transaction, pera. Uh, this is happiness and love, life, relationship. This is bad luck card. Lahat ng masasama dito. In death card. This is travel and distance or paglalakbay. Titignan natin kung ano yung papakita ng mga baraha. Now, I want you to focus. I want you to pick one card. Thank you. So this is you.
Cut the cards into three. Kuha ka ngayon ng seven cards of total darling. So this is you. Pag may king dito siya na yun. Ganda ng aura, no? She's Queen of Diamond. Ibig sabihin masipag or pera ang lumalapit sa kanya. Uh, madiskarte sa buhay. Kaya lang overthinker siya. Kahit walang problema, pinoproblema niya. Ang bilis ng perang pumasok sa'yo, darling. Hmm. Sa tito mo or sa kanya, ang pain na pinaparamdam sa akin is dito, eto, pababa. <coughs> Um, parang hirap kumilos. Ah, nadala ba siya sa hospital? Ano findings ng doktor sa kanya? Kasi may nararamdaman ako dito sa kanya, eh, sa upper part niya.
Hindi.
Para bang hango siya. Parang uh, humihinga.
Nahirapan siya Grabe.
Pati yung sa tiyan niya, nararamdaman ko na rin. Sana hindi lumul-, sana hindi titigas or lolobo yung tiyan niya. Pero, ano, humihina pati yung aura niya. Sana hindi siya manginginom ha. Yung, um, affected kasi yung dito niya. Cut the cards into three. Kuha ka darling ng nine cards of total.
Okay. Malinaw. Walang barang, walang kulam, walang palipad hangin. It's a natural sickness. Kailangan niya ng monitoring, ate. Natural sickness. May nag-isip ba sa inyong binabarang siya? Hmm. Sino?
Kami.
So, eto sinagot naman ng baraha. It's a natural sickness. Walang barang, walang kulam, walang palipad hangin.
Oo.
Last. Cut the cards three. Kuha ka ng last two cards sa total. <coughs> Malakas ba siyang uminom, magyosi? Hmm. Hmm. Ay, no, no! No, no! Dai, si Yoan dayo.
Oh. Yuan. Kuya. Ano yan?
Hindi yan.
Iba lang play mo. Talaga de. Bunot.
No, it's not a toy.
We, we na we.
So, malinaw, hindi lumabas ang bad luck card. <coughs> You know the bad luck card? Yung Ace of Spades. So, mahina lang yung katawan niya. And then, um, I'm hoping na matigil muna siya sa pag-iinom or pag-yosi kasi parang bumabagsak yung katawan niya. Okay, so medyo kumakalat na rin ang nakikita ko.
So, kailangan niya ng medical attention. Um, I don't know kung mag- may nilapitan pa ba kayong manggagamot kagaya sa akin. Uh, I'm not against with them ha, pero sana wag niyo na siyang ilapit sa ano kasi imbes na makatulong, mas lalong mag-worsen ang condition niya. Okay? Basta ito, darling, malinaw ang sinabi ng baraha. Hindi naman tayo magkakilala, pwede ko naman sabihin sa'yo na yung tito mo is may sakit sa mata, binaril, nasagasaan, pero specific na yung sinabi ng baraha. Okay? Maraming salamat sa iyo, darling, and God bless you. Ingat kayo. Thank you.
Thank you po.